Ayan, 9th day off. Yung ating attire for today. So, ayan. Going down. <laughs> Ay, mukhang maluwang ata na. Pumayat na kasi ako. Ito yung attire natin today. Yan na, labas na ako. Bye-bye. So, ayan, nakalabas na ako. At yung attire natin, Diyos ko po, ilang balot ba ako ngayon? 4 na balot. <laughs> Mayroon naman ako makapal doon, pero inano ko yung manipis. Good morning. <laughs> Ayan. So, habang ano, magkakape ako, pupunta muna ako doon banda sa papunta ng market. Sa park lang naman ako, pero magkakape muna tayo. Diba? Saan ba ako rarampat? Bakit ganito yung attire natin? Wala na.
Batang ito, dala-dala ko yung aking papel at magbukas na kami ng bangko. Alam mo kasi next next week, Lunes ang ano natin sa...
Oo, okay lang.
Mag-open ako sa PNB naman.
Sa PNB?
Para dalawa yung bangko ko o bangko mo.
Hindi ako sa PNB, sa ano lang ako.
Ang PNB napakasikat sa atin.
Oo.
At saka, wala, sa Pilipinas ang kinukuha lang nila pag mag-open account 100 pesos.
Oo.
Ewan ko lang dito. Pero napaka-safety yun.
Parang, oh, safety nga.
Dalawa na kukunin natin account, kaya natin yan.
Sige, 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 okay lang. Oo, okay lang. Basta hintayin mo ko, kailangan tayong dalawa.
Nanakap talaga. Uy, alam mo ba na bumili ako dyan, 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 dyan.
Ha?
Panis yung kanin, be. Halika, halika.
Saan? Saan?
Ewan, di ko alam.
Dito, dito?
Opo. Eh, nadala ako. Alam mo, kinain ko pa rin.
Bakit kasi sinabi, eh, ikaw mismo nagsabi sa akin na huwag bibili sa mga ganyan, tapos diyan ka pa rin bumili.
Kasi ngayon wala akong kasama nung last week. Eh, nag-food trip ako, sinamahan niya ako ni Rhea bumili dyan.
No.
Bumili ako ng umaga ng ganitong oras. Sa tanghali, alas 3, bumili ako dyan.
Oh.
Nag-food trip talaga ako. Binili ko yung taba ng baboy.
Okay lang. Hindi, ganyan talaga yung lasa.
Tapos, yung kanin ang panis, hindi.
Hindi yung baboy.
Yan, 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 yan.
Oo, yung kanin na ganyan, panis. Kaya na ako nakakadala ng bumili. Tapos itong baboy na itong binili ko, puro buto. Ay, ang boret.
20.
Sabi ko sa'yo eh, matagal. Person ko dito.
Wow, 25.
Hayaan mo.
Ano yung ano natin?
Teka lang, i-video ko muna sila. <laughs> Ang sarap. Yung ano dyan, yung walang asawa dyan, tumingin ka. <laughs>
Ay,
Ay, gusto ko ng prutas.
orange na lang yung ano. Hindi. Ay, sandali, naka-video na ba to? Ay, okay. Andito po yung aking napakagandang kaibigan. Kasi hindi ho ako nag ano ng mga kaibigan, hindi talaga magaganda. Kasi gusto ko
Rice. And lechon.
bumili siya ng rice. Lechon, no?
Lechong baboy.
Tibono. Mamaya magmukbang tayo doon tayo.
Wow! Baby!
Ibibideo natin doon.
It's only $25. Nakakabili ka na ng lechon sa Pilipinas.
25.
Magkano?
Mahal.
Sige.
May sauce ba? Nilagyan ba ng sauce?
Ha?
Nilagyan ng sauce? Wala.
Oo. Ay, wala. Di mo so.
Hingi ka. Hingi ka, meron yan.
Ba?
Oo.
Oh, gusto mo ikaw? Akin na, videohan kita. <laughs>
Halika, pakita mo naman yan. Parang may sauce tayo.
Ha? Baka meron na nga siyang nilagay. Ay, wala ano?
Wala. Wala ata.
<laughs> Sabihin mo na ah.
Humingi ka ba ng kutsara? Humingi ka ba ng ano?
May kutsara ako.
Hindi, yung sa ganito.
Sauce.
Oh, meron.
Meron ako. Yung kutsara pa natin. Oo.
Grabe ka naman. Ako talaga yung binidyo mo.
Ako nasa YouTube ka.
Magiging video na lang.
Ha? <laughs> Nanghingi ka baga? Wala silang sauce, oh. <laughs> Nanghingi siya ng sauce. <laughs> Hindi niya maintindihan, be. <laughs> Halika.
Na lang, tara na.
<laughs> Punta tayo ng Filipino store.
Ano? Ay, meron nung Mang Tomas.
<laughs> Ang kulit niya. Ako naman, ako naman.
Kaya pupunta sa Filipino store ni Miss Jaya. Dahil moment namin to, yung mas bata sa akin na mas matangkad sa akin at saka ang cute. <laughs> Anak ito ni Dr. Alvin eh. <laughs> Anak, dali ka dito, Filipino store. Wow, ano yan? Almonds? Ah?
Bahala ka dyan kung ano yan.
Doon na. Ako na, magbibideo sa'yo. Pakyat na kami ni Miss Jaya na maganda. Akyat ka, Miss Jaya Hinay. Tada! Punta kami sa Filipino store. Mag-vlog-vlog ka naman. Ikaw naman yung mag-ano, yamos. Ikaw yung mag-talk. Mag-talk.
Ano bang gagawin?
Hiningal.
Hiningal yan.
Model.
Model ang mga chichiria.
Ano? Ganito pa model. <laughs> Good morning! Happy Monday.
Day off mo na naman ulit.
Day off natin ulit. <laughs> Pumunta ko sa kanya dito.
Day off.
Nagdaldal ako dito.
Day off ng mga Lunes, oh. Tara na, go.
Okay, okay.
Asan yung Mang Tomas niyo? May sachet kayo, Mang Tomas?
Diyan lang sa Bulo? Ano sa bulo?
Oh.
Ah, okay na yan.
Wala silang sachet.
Huh?
Ay, bakit nakaano?
Alam ko ba, napaka, may plat-plat pa ng ganyan. Filipino Store.
Dito kami sa Filipino store.
Alam, nakita ko nga yung price. Sabi ko, hala, 8 pesos lang. Charot.
Asan?
Ayun, dito ako bumili ng, ano, mga dilata.
Ah, bumili ka dito?
Opo.
Mm-hmm.
<sighs> Yung amo ko nga gustong pumunta.
Ay, hindi pa nakapunta dito?
Opo, sabi niya kasi. Sabi ko, bumili ako ng sardinas. Sabi, saan?
Alam mo, nung unang ano salta ko dito, si ma'am yung bumili sa akin ng mga ganito, mga noodles, yan.
Mm-mm. Gusto nga niyang pumunta. Eh, kaya lang naalala kita. Sabi mo kasi dati, huwag kong papuntahin. Kasi,
Pero bawal ito. Bawal. Bawal ito.
ay, alam niya, pero basta huwag ka lang uminom.
Bawal.
Pero ang sarap.
Pero sa Chinese New Year, kung ano lang yan, mahilig lang ako dyan, pwede ako uminom yan.
Bawal. Ay, nako, mag-ingat, magwo-work tayo.
Pero <laughs> baka sumuka ko pag uwi. <laughs>
Hindi, tsaka isa pa. Sa Pilipinas na lang tayo mag-inom, ano?
Eh, bawal talaga. Oo. Oh, pero yung iba, alam mo, yung iba nakakapagawa ng ganyan.
Pilipina. Mm. Hi, te. <laughs> Good morning.
Hello. Dali na, ano yung ano natin?
Hello, good morning.
Jay, ano nga?
Oh, bili ka na.
Bakit tayo nandito? Ano bibili mo?
Papuntahin ko yung amo ko dito minsan.
Ngayon na? Huwag naman ngayon.
Hindi ah, kasi two times kami mamalingke.
Oo.
Sa two times, magala-gala lang kami dito sa market, titingin ko anong gusto niya.
Oo. Oo.
Kasi ito'y pabili ko. Kasi yung palaman, ako na, ako na.
Ako na nga, ako na nga, ako na nga. Ako na, marami kang dala.
Wala na, baka malaglag, ah.
Nakakahiya naman. Sa'yo na lahat, tapos ako pa yung magiging...
Oh, <laughs> hindi ah. Ito, itong gusto ko ipabili sa kanya kasi palaman libre niya, tsaka pansit canton.
Mm. Mm.
Ayun, magpabili ako sa kanya pansit canton kasi, ay sorry po, yung pansit canton niya ay hindi masarap. Ah. Nagsawa ako ng Indomie ba sa Saudi, yung lasa.
O yung masarap naman yung Indomie ah.
Iba yung lasa nung sa Saudi, mas masarap.
Iba-iba yung taste. Oh, yun lang, oo.
Dito, yung sweet and sour siya, be.
Sandali nga, Jay.
Tayo para bumili ng ketchup pero nagmamadali. Ay, hindi kami nagmamadali. Uy, mag-ano tayo, mag-vlog.
Wag tayo magmadali.
<laughs> Ano ba ba?
Kaya wag kang ganyan. Nakakainis ka. Tignan mo yung tsura ko.
Ay!
Doble-doble pa yung suot ko.
Ay, ako nga, ay, pero may nagkagusto sa outfit ko lang.
Oo nga.
<laughs> Sabi nung kasama ko, ang gaganda ng damit mo, ha? Nasa pagdadala. Ah! And ito yung blessing, bigay ni ng mga taong mababait. Si tita, yung nasa Shopee.
Oo.
Sa kanya to, oh.
Pero alam mo ito? Alam mo kung kanino galing to?
Kay mama to, kay grandma.
Huh?
Lahat ng mga pang...
Diba? Ang sarap. Eh, makakapal naman.
Oo.
Tsaka feel...
Ang kapal. At saka mga original pa yan. Buisit. Tag isang ano lang yan.
Yun nga, nag-reels ako na binigyan ako ng isang dekada ni amo na pantalon kasi isip niya, baka daw lamigin ako ngayong araw.
Oo.
Inisip niya rin na yun ang susuotin ko.
Bukas pa ata yung mas malamig eh.
Oo.
Bukas.
Sabi niya, baka daw lamigin ako sa Martes. Sabi niya, ay, ang ganda kaya ng binigay niya.
Oo, magaganda.
Pang matanda, pero ang ganda, be.
Uy, kahit na. Kahit pa paano.
25 years, ang ganda.
Ay, ang sapsap.
Asan na?
Mabwisit. Dito pala yung mga mag...
Naku, buti ka pa kung gusto mo magluto.
Ay, hindi. Hindi ako nagluto ng mga ganyan. Bawal yan.
Ba, naku, ayaw din ng amo ko, lalo sa amoy. <laughs> Uy, pareho tayo.
Si Miss Rhea. Si Miss Rhea nagluluto yun. Ano yun.
Sila.
Mabait yung amo niya eh.
<laughs> Ayan. So, ano ba?
Ano, pusin-pusin na lang tayo dito.
Tay.
Live na lang.
Oo. <laughs> Ay, mag-ano tayo? Ayan mo, may CCTV naman para tumingin kung may kinukuha tayo wala.
Ay, hindi pwede tayo. Hindi ako. Hindi naman tayo ganyan, no ka?
Ay, kaya nga.
Nakapag-abroad nga tayo kasi hindi tayo ganyan, di ba?
Very good. Pero, ito naman, nagbigay pa sa
Uy, wala na tayong pera. Wala na akong pera.
O, tingnan mo nga. Pero, ito sana yung panghulog ko, oh.
Kaya nga, wag na tayo mag-ano, hayaan na lang. Ha?
Ito yung
Wag mo nang anuhin yan. Wag mo munang, oh.
na-save ko, na pinakita ko sa yung sulat.
Wag mo anuhin yan.
Ito sana ipapasok ko ngayong araw.
Oh, sorry. Hindi ko alam.
How could you? You remind me, and then you said that we go to bank tomorrow.
It's okay. Tomorrow, next,
Okay.
Jaya, pupunta tayo, tayong dalawa ha.
Okay.
Kasi si Rhea, walang time eh. Minsan si Rhea, pag Sunday, alam mo naman, doon sa Sunday.
Yeah. Next, hindi ngayong linggo. Next linggo in February, punta tayo dun sa bangko.
Linggo or Monday?
Ay, Monday po.
Monday.
Punta tayo sa Monday.
Oh, walang linggo.
Tapos, sa next
Monday talaga yung office nila.
Monday, or pag meron tayong pagkakataon sa Yuen Long, meron naman tayong kasama, si Ate Mylene,
Si ano. Okay lang, basta makapag ano ako, makapag ano.
sa PNB.
Oh.
Kahit
Magkano ba yung ano, magkano ba yung pwedeng ilagay? Kahit magkano?
anything naman, magkano.
Ah, okay. Sige lang.
Kaya natin yan.
Oo.
Kaya pa ba? Wag yung ano, be, wag yung isang bote.
Ang laki, walang masashay.
Hanap tayo ng pack.
Hindi ba may sachet? Ano to?
Hi! Shout out sa mga viewers. I don't know. Andito kami pala sa Filipino store, guys, ha? Kung napapansin nyo at kami balot na balot. Ay, salamat.
Ano?
Nainitan ako.
Mainitin mo na ako. Ang init dito. Tara, saan ba yung sachet?
Oh, maghanap pa nga ng sachet, uy.
Punta tayo sa park mamaya, doon tayo kain.
Eh,
Ma'am, magsashay ka lang kay isa? Wala. Ay, wala din. Malaki talaga. Ay, dadalhin-dalhin natin yan.
Ay, ang ganda ng akin. Tsura, nakalibon pa yan. <laughs> May pansakal pa, be.
Outfit check. Para kami nasa Canada.
Hindi lang sa Canada, in Korean pa. Opa. Chok.
Chok!
Chok. Meron pala dito. Opa. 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 Halika dito, halika.
Tara na.
Taran, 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 taran. Opa.
Parang mga praning lang eh.
<laughs> Oh yeah. Sige na.
Tara na.
Teka, magkano ba ketchup?
Mamahal. At saka bakit dadalhin natin yan? Mabasag pa yan eh. Pero sayang.
Parang may lasa.
Oo, sayang walang anong.
Magkano daw yan?
Jay, alam mo mahal.
Ay, di, pag mag-di-off tayo, dadalhin ko ulit.
25.
No problem.
Meron ka pa ba dyan?
Oo naman. Ay, excuse me.
Eh, di Mang Tomas na lang. Eh, dito bagay sa ketchup.
Ang Tomas baga? Kaya yan. Dali na. Kuha ka na.
Sige na lang. Sige na, sige na.
Tayo may ano pa ako kukunin, bibilhin. Excuse me, darling.
Pero may bata
Ah.
Oo.
Oo. Kasama sana tayo last week, kaya lang, ako na may lakad.
Okay na yung camera. Oh, naka-ano ka?
Nakaharap naman. Ah, ito yung gustong gusto ko dito.
Oh, ayoko ha. Sa ikaw na lang yung may ganyan. Meron akong tubig dito.
Meron din akong soft drinks, pero kasi hindi na tayo pupunta dito mamaya. So,
Orange yung ano mo? Hindi pineapple?
wala, bibe.
Pineapple.
Wala nga. Oh, puro orange at saka ano lang.
Maganda yung pineapple kasi pang ano yan to.
Walang plain, di ba?
Ay, wala, oo.
Eh, ba't wala kang plain? Ah, okay. Abisuhan mo ako.
Tara, go. Ay, ba't hindi na? Ikaw na, ikaw na, wag na.
Ha?
Wag na, sa'yo na.
Alak. <laughs> Ay, alak ba to? <laughs> Nestea pala siya. Uy, may coconut.
Ayan, kukunat na lang para sure ball na.
Gusto mo?
Wag na.
Ah.
Jaya.
Ano ba?
Wag na, wag na ikaw na, nung marami. Ito, pag humingi ako sa'yo, marami pa naman yan eh. Konti, okay na yan.
Opo, opo. Pero ista ko sa bahay.
Oh, okay. Ay, dali, dito na kami. Te, dito na, ma'am.
Nasaan ka na ba?
Uy, tara na.
Lalayas ka ba, te?
Siya, oo.
Bakit?
Lalayas, gutoy din siya.
Meron ka pang customer parating. How much is that, my darling?
Maghintay sila dyan.
<laughs> Tapos kinulbaan ka, ang dami, magkano siya? Ay, naka-video pala. Shout out po.
Akin na, akin na, akin na, akin na. Ako hahawak.
Huwag na, huwag na, huwag na. Bili ako ng sapatos kasi, ano yun, para maiba naman. At 60 lang kasi siya.
Ayan, ang gaganda nila.
係，佢呢啲咧落咗奶油浸咗嘅，可以冇晒一啲。
O, 60. Kahit local, pero mukha siyang brand.
小 心啲，小心 啲，好熱㗎嗰啲，因為我 焗咗㗎佢。
Tsaka na tayo bibili ng branded. Huwag muna ngayon at wala pa tayo andun si Bebe, namimili pa.
冇錯，呢個好食㗎。
Bibilang ko sana yung asawa ko.
啊，食呢 啲有咩好咧？
Kaya lang,
係啦，佢呢啲咧就對心臟啊，對心血管好嘅，係啦，
baka naman maliit lang sa kanya.
係啦，啱我攞咗，係啦，呢個，因為佢有啲咧會 棘 住個殼嘅，得嘅。
Pero tsaka na, magtitinda pa naman sila. Marami pa naman pagkakataon. At 2 years pa naman ako dito, di ba?
因為佢棘住個殼呢啲咧，咁樣喺呢個咁樣開咗佢就得㗎啦，全 部都可以開嘅。
Ano na? Nakapili ka na? Mamili ako ulit kasi gusto ko. At wala akong sapatos sa pang araw-araw.
呢個好明嘅，食呢 啲 真係好有益㗎，係啦，因為依家咧就好多人都食呢啲。
Hala, grabe, ang ganito yung buhok ko. Ayan. So mamaya tatry namin yung sapatos kung maganda.
有㗎有㗎有㗎有啊有啊。
Bye-bye muna!
Yan si Jaya, oh.
Thank you.
Bumili kami ng...
Kasi naman.
Oh, kasi hindi naman lagi meron yan eh.
O, ipapasyon natin mamaya.
Oo. Bilit, halika, sama mo muna ako sa palengke.
Ala, ala, ala. Ikaw na may mabidyo. Ay, nakabili din siya, oh. Saan ka ba, be? <laughs> Oh, thank you. Hoy, dito tayo bibili.
You? Can I buy? Yes, can I buy this too? It's okay.
Oh, no problem.
Oh my God, you're so cute.
How much?
Today holiday,
Yeah.
Yes.
Ah! <laughs>
I said I want to buy cucumber for you because I want to eat the
$10 for you.
Oh, $10 for you.
$10.
Very cheap.
Hi. Yeah, thank you.
You're welcome because she come back and
Oh, dali mag-buy.
I always buy here.
come back. Yeah, always come back.
Really?
Yeah.
Yes. And then, yeah.
And then?
It's okay, that's all.
Okay, thank you.
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Well,
See you tomorrow.
Bye.
bye. Hello guys, good morning. Ngayon mag-share ako ng aking nabili. Meron akong binili na panlamig at saka sapatos. Wait lang. So itong sapatos na to ay regalo ko sa asawa ko kasi magbe-birthday na siya. Ang ganda niya. Ayan, passion yung brand. <laughs> Na bumili kasi kami dyan sa palengke kanina kasi nga mura na, tsaka ang ganda, ang kapal, para talaga siyang branded. Tsaka na tayo bili ng branded pag meron na tayong pera. So ngayon yan lang muna. At bumili rin ako syempre ng sakin. At ito naman yung sakin, ah. Maganda siya. May medyo masikip. Sakto lang sa paa, hindi siya masikip. Sakto lang sa paa, pero gusto ko kasi yung maluwang konti para naman komportable tayong gumalaw. Kasi itong sapatos na to ay Ma'am Gada pa siya.
Pero, bumili ako ng shoes. Ngayon eh, nagustuhan ko na yung mga white color. Ang ganda niya. Makapal, sobra. <laughs> Nakakainis kasi pag bumibili ako, ang laki kasi nung paa ko. Kaya yung size, eh ano, ito na nga, eh, size ano to eh, size 40, pero hindi talaga ito yung size ko. Size ko ay 43. Yes, 43 or 42. Kaya lang, inano ko na siya. <laughs> Ang hirap ako nagpili ha. Pero ito yung maganda at ito lang yung mas malaki sa lahat. Kaya ito na, binili ko. Pero mamaya yan, isusuot ko siya. Tapos syempre, bumili rin ako ng damit. At isusukat natin. Isusukat natin ang damit. So magtatanggal muna tayo ng ating <laughs> mga gamit. So ito yung aking attire na ngayon. Pumayat ako. Ang bilis kong pumayat kasi wala. Mahilig kami sa steam food. Tapos hindi kami mahilig sa mga mantikain. Kaya sexy. Oh! Dito na nga guys. Isusuot ko na siya. Ano, nahulog, nahulog. So ito yung aking binili. Ha? Ang ganda niya. Ang ganda niya. Kasi ngayon malamig ngayon. Totoo, ang lamig talaga. Kaya bumili ako ng ganito. Wow! Sarap sa pakiramdam. Ah, ang hiling sa akin may kapal, sa pagkaw na nagmamahal, sa buhay kong ito. Sobrang miss na miss na kita. Pwede lang sana may isa pang katulad mo. <laughs> Okay. Meron pang isa ha. Wait lang. So ito na nga. Ito na, ito na, ito na. Yeah. Ito na siya. Ito. Ang kapal din niya, promise. Ay, ang cute. Diba? Ah. Hi! <laughs> Yun yung mata na papunta dito. Alam, sarap niya sa pakiramdam. Oh my God, ang lamig, ang lamig. It's only 50 Hong Kong dollar. But it's okay. Alam mo yun, 50 lang siya. <laughs> And ngayon nga, isusukat na natin yung sapatos ko. Titingnan natin kung siya ay babagay. <laughs> Ano, matutumba ako.
Ang ganda, di zipper yung side by side niya. So, hindi ka mahirapan magsuot. Yeah! Wow. Wow, it's comfortable. Ah. Ang ganda, promise, ang ganda. <laughs> It's finally. Wow, cute. Ito na siya. Hmm? Hmm? Ang cute. So, ngayon, babaklasin natin. Ay, hindi. Hindi natin babaklasin. Magla-live tayo ngayon sa YouTube. Bye-bye! Mamaya na ako ulit magsuot ng totoo kong sapatos. Bye-bye muna! <laughs> Mamaya ulit. Eh, meron pala kaming pagkain. Oh. Ito yung aming pagkain. Marami. At meron kaming fruits always. Pag magdi-day off kami, we always eat fruits because, if you eat some like oily food or kind of salty, you must eat some of food. Any kind of foods. <laughs> Hello, sir. <laughs> And I have meats or kind of, grilled meats. It's delicious. Of course, we have a rice. Meron tayong mga kanin na kasi good for two kasi kasama ko si ate. Last week, hindi ko siya kasama. So, tada! Meron tayong dragon fruit. We have a dragon fruit. It's very delicious and tasty and sweet. So, ayun. Tayo ay magla-live ngayon. Kaya bye-bye muna. Bye-bye, bye-bye. <laughs>
Yan, may dragon fruits ka, may dragon balls.
Yan pagkain namin. Kape-kape tayo dyan. Ang lamig talaga.
Lamig kasi dito eh. Kape kami.
Alam niyo ba yung binili kong coat? Sinuot ko na. <laughs> Bali, ang suot-suot ko ngayon sa katawan ay, bali ano, isa, dalawa, tatlo, lima.
Kape tayo, guys.
Tapos meron pa akong neck.
Dahil sa malamig ang panahon ngayon, dito kami, Jaya, sa palengke. Kape kami 7-Eleven.
Ang sarap nung ano niya, tinapay. Hilig niya sa tinapay. Ang puti ko dito sa camera. <laughs>
Ang ganda ng camera mo ah.
Wala siyang filter, be. Natural lang siya. Ito yung nakikita sa building namin. Oh. Yun.
Nagkape kami ni Rhea, Jaya kasi malamig. Tapos kumain kami ng tinapay. Kasi alam mo, kape na lang lagi, kape. Tapos walang tinapay.
Tapos alam mo, yung nag-off tayo, ang bilis ng oras. Ano ba yun? Mamaya, hiwalay na naman kami. Ang aga nitong umuwi.
Mga 6:30 ako uwi.
Very good.
6:30. Oh, 7:20 kailangan nandun na ako. 7:20.
Sarap. Sabi mo na, mamaya ulit. Diba? Laking tinapay. <laughs> Be.
Wag!
Ay, wag.
Wag! Bakit ganun? Relax.
<laughs> Ayan. Ito yung hapunan namin kasi nga nagmamadali kami. Nagtambay kami doon sa mall. At ang lamig.
Alam mo, puro kami tambay. Alam niyo, puro kami tambay at saka puro kami cellphone.
Ang lamig kasi. Hapunan namin. First time namin kumain ng hapunan, guys, kasi nga mahilig kami sa tinapay, especially ito.
Oh, especially. Ah, yes.
Pero food trip kasi kami.
Ako talaga tinapay is life ako. Kahit saan ako magpunta, tinapay talaga yun nagpapalakas ng loob ko.
Yeah. Ay, Century! Oh my God, I almost forgot.
Pero ngayon, dahil nandito si Jaya, at saka minsan lang kami minsan lang kami magka-chika.
Bea. Thank you. <laughs> Si Bea. <laughs> Okay. Century, guys. Century, baka naman pwede mo ko i-AdSense, ano? Kinakain kita.
Ito naman yung aming dragon. Dragon!
Dragon siya. Dragon lang. So, ayan. Kakain na. Where you put? Is it na inside the plastic?
No, I have.
Ah, pauwi na kami mamaya-maya. Siya pala, mas maaga. Pero kakain muna kami. So, bye-bye! See you in next week again. Bibi, magbabay ka. See you in next week!
Bye!
Next week kasi magkasama kami.
Next week magkasama kami.
So, linggo yun. Bye-bye. God bless you all and please, thank you so much. Don't forget to subscribe and like and share and thank you very much. Bye-bye. Take care. God bless us.